এটা কি ভাই?
Camera,
मेरा को कैमरा करो।
মুশকিল মুশকিল।
अभी सभी होता है, चलता है।
Camera.
हाँ।
Camera.
अभी
Ano mo? Kulo na bar. Yan. Luya naman. Kasi pag may isda.
Bili muna tayo ng mga gulay na kailangan natin sa pagluluto ng sinigang na salmon. Wala kasi akong gulay sa bahay. Hindi na kasi ako masyadong bumibili ng gulay kasi madaling masira.
Ganda yan.
Minsan lang din kasi ako magluto. Tapos panay ang tanong nila kung camera yung gamit ko. Di sila makapaniwala yung gamit ko ay camera tapos nakukunan kahit saan ko nilalagay.
এটা কি তো
এটা কি ভাই?
Camera,
मेरा को कैमरा करो।
মুশকিল মুশকিল।
Mushkil daw, ibig sabihin problema daw. Pero nagbibiro lang naman si Bay.
ছবি উঠেগা, ছবি উঠেগা।
Camera.
हाँ उठाओ उठाओ उठाओ।
Kala ko nagagalit siya pero nagbibiro lang pala. Di ko rin kasi maintindihan yung Arabic niya. At dito ako madalas bumili ng mga gulay. Hindi na ako bumibili sa Batha kasi madaling masira. At malapit lang to sa bahay at mura sila magbenta dito sa banda sa Umm Al Hammam. At nandito na lahat, kaya dito na lang ako bumibili. Pag kailangan ko lang magluto, tsaka lang ako. Hindi siya makapaniwala yung dala ko ay camera. At panay ang tanong niya kung ano daw ba yan.
अभी छवि होता है, चलता है।
Camera.
हाँ अभी कैमरा चलता है।
Camera.
हाँ
Mapi malam es kalam minta.
शुक्र शुक्र आता।
Ay, wasu galo. Unta mo.
ايوه
Ana mo. Kulo na bar. Mo.
خلاص ما هي مشكلة، ما مشكلة.
Mas kalas.
Sabi niya wala daw problema.
Mapi mushkila sa?
Kaya tinuloy ko na lang pagbibideo na.
Mapi ko pa?
हाँ
2 0 0 2000.
2000। আরে বাবা, আমরা কি মনে করছেন আপনি? এই সান এই ভাবছেনটা কি তো ও
Kulo mo jud, mapi mushkila. Mapi mushkila sa. Mojud.
আবিষ্কার হয়েছে
গজব।
পৃথিবীর মধ্যে আপনি কি কত ক্লিয়ার, আপনি চান ক্লিয়ারটা চান না আপনি কি মানে একবার নিচু
গজব আবিষ্কার হয়েছে।
আচ্ছা 2000 টাকা দিয়ে কিনে লাগে। হ্যাঁ।
Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila.
Dan masalah.
<laughs> Kayo na lang mag-translate.
Bye bye.
Kape muna tayo.
Dito na ako sa bahay at magkakape muna ako bago ako magluto. Lagi kasi ako nagkakape at ngayon, lalo na ngayon sa panahon ngayon ay taglamig. Sobrang lamig ngayon lalo dito sa Riyadh. Kaya halos nakakatatlo or apat na kape ako. Pero dapat wag sobra kasi alam nyo naman pag sobra ay masama sa ating katawan. Pero coffee it's life.
Pandar na natin yung ating rice cooker. Para magluluto tayo sa amin eh. Naluluto agad.
At ito nga pala yung simpleng kusina namin.
Iko. Stop recording. Simple, simple lang naman mga rekado natin. Mga sili lang, typical na pang sinigang. Kamatis, syempre. Meron kamatis. Sibuyas, isang sibuyas lang. Lalagyan din natin ng luya. Kasi gusto ko pag isda ang sinigang may luya. Para nalansa. Tapos, bawang, pechay, syempre. Tsaka, talong, isa lang. Kasi konti lang naman sa bahay. At pag madami kasi niluluto namin, may stock lang sa ref at natatapon na sa sayang. Kaya sakto lang lutuin natin. Siyempre, salmon lang, dalawa lang, di ba? Pangsakto lang talaga.
At ngayon, gagayatin ko na lahat ng ingredients natin. Simulan natin sa kamatis. Kahit anong slice kasi dudurugin ko rin yan at papakuluan. Tapos naman sibuyas. Basta slice lang din ako dyan kasi balak ko talaga durugin siya at pakuluan kasama ng bawang. Para talagang lasang-lasa natin sa sabaw yung bawang, sibuyas at saka kamatis.
Bawang. Luya naman. Kasi pag may isda, ang sinigang lalagyan ko luya.
At lalagyan ko rin siya ng luya para medyo pampawala ng lansa.
Para di malansa. Matanggal ng konti yung lansa. Para yung kabit ng asawa mo, malansa. <laughs> Joke lang. <laughs> Ito na ang star ng taon. Salmon. 22 SR. Magkano yan? Times 15. Di ko alam. Times nyo na lang. Dalawang slice lang. Mahal eh. Okay. Hatiin lang natin. Bite size lang.
Hati-hatiin lang natin na maliliit at konti lang yung budget natin at wala pang sahod tayo.
Hindi tayo gagamit ng mantika. Tubig. Yan. Tubig gagamitin natin. Kasi dudurugin natin yung kamatis, sibuyas, dudurugin natin. Pakuluan natin mabuti. Lagyan natin. Ang tagal nga lang madurog, kaya mas maganda may blender talaga. Papakuluan ko ito mabuti. Para manuot talaga sa sabaw. Hindi natin masyadong madurog eh. <laughs> Mas maganda talaga pag may blender. Pero pwede na rin yan. Pero yung sa mga Indian, ginigisa nila, tapos tsaka nila bine-blender.
Dudurog-durugin lang natin ng konti bago natin lagyan ng sabaw. Tapos pagsasama-sama na natin ng mga halo. Kasi madali lang naman maluto itong salmon eh. Ayan.
Pagkadurog ng bawang, sibuyas at kamatis, nilagay ko na rin yung salmon at saka yung luya para medyo matanggal-tanggal yung lansa.
Natin kumukulo-kulo na.
Pinagsama ko na siya habang kumukulo. Siyempre, ihahalo na rin natin lahat ng ingredients kasi madali lang maluto yung isda na salmon.
Tanggalin ko yung mga bulaklak. Expert magluto. Masarap lang yung nagluluto. <laughs> Ayan. Lagay na natin itong Mama Sita's. Sinigang sa sampalok. Ayan. Gusto ko sa salmon maasim-maasim. Ayan, lagyan natin. Siyempre, lalagyan natin ng asin for the taste. Okay. Lagyan na natin itong talong. Mabilis lang naman maluto yung salmon kasi. Lagyan ko na rin itong pechay. Tsaka sili. Sabay-sabay na. Bahala na. <laughs> Ayan. Sige, lagay mo lahat yan. Pagkasya mo. Ayan, no? Tikman natin ang ating timpla. Pwede na. Good job. Tayo na lang natin kumulo. Pwede na tayong kumain. Okay. Tikman na natin. Pwede na. Ayan. Salmon. Sarap sili. Sarap sili, sarap sili. Ayun, no? Gulay. Sili sa ibabaw. Okay. Tapos, tara. Mga na. Kain na tayo. Let's go. Stop!
Uy! Ano naman itong dalawa na ito, nandun lang.
Naririnig ka sa vlog.
Kung nagaya sa akin, nakakakabulok sa damo.
Malakas pa yan.
Ang dami.